Ayan, dyan muna kayo kasi bagyo. Umuulan. Kaya dyan kayo. Oh, yan muna pagkain nyo ah. Mamaya bibili tayo ng pagkain nyo. Hoy, ba't mo pinagswimingan yan? Yan, turuan mo yung mga anak mo kung paano kumain. May itlog ka pa oh. Hindi pa napipisa oh. Sampung piraso yan. Tatlo yung itlog pa niya. Ilipat ko kasi basa sa labas. Umuulan. Para makakain na yung masisiw niya. Pakainin mo yung masisiw mo. Palabasin mo dyan. Mm. Hoy, kumain kayo dito. Hindi, naubos na niya oh. Uminom kayong tubig. Mamaya, bibili tayong pagkain nyo. Anim, anim. Tapos may tatlo pa. Hindi pa napipisa yung tatlo. Oy, nasa labas yung itlog mo. Kunin mo, ipasok mo. Kunin mo yung itlog mo. Ay, pinapasok niya yung itlog niya, oh. <laughs> Ang galing. Ayun pa yung isa. Ipasok mo yung itlog mo. Isa, ayun pa isa. Pasok mo sa loob. Pasok mo sa loob yung itlog mo. Gugulong yan sa labas. Sige ka. Pasok mo sa <laughs> Pasok mo sila sa loob. Ano yan? Ang liit naman yun. Oy, pasok mo sa loob. Yan, ipasok mo sa loob. Browtin, pasok mo sa loob yung itlog mo. Yung isa pa, oh, ayun, oh. Ay, pasok mo, ayun, oh. Kumain kayo. Mm. Pasok mo sa loob. Para mainitan. Mm. Ah, anim yan, ah. Baka mamatay na naman yan lahat. Nasul ka la. Mararatay anak mo ay. Ang mo imbanga, yamangan. First day, first day nila ngayon, ah. Hmm. Sige. Oh, niya, ah, ditang kayo, ah. Tukain mo yung pusa, ah, pag lumapit, ah. Pag lumapit si Miko, ah, tukain mo, ah. Hmm. Dito sila sa ano, kusina. Hindi sila pwede dito kasi basa. Ayan, oh, maputik. Saka ayan yung kanilang tahanan, oh. Maano. Ayan, dyan siya nag, ano, dyan siya namahay. Yung isa naman, ayun siya. Wala namang itlog. Yung aking mga manok, ayun, no, naghanap ng makakain, no. Oh. Oh. Ayun yung iba. Saan kayo?